So hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's video guys, kain tayo.
Kain tayo ng prito.
So, meron kaming ulam na isda, pritong isda.
Pritong isda.
Tapos sausawan kamatis.
Tsaka patis.
Tapos patis. At saka si mama nagluto kanina ng tortang giniling.
May itlog.
Kaya, ay, torta nga. <laughs> Kaya may itlog.
Wait, and rice.
Kain tayo guys. So, ayan.
Kain.
Kahit nasa America tayo, hindi natin iiwan ang buhay Pilipinas.
Kamay pa rin, no? Kamay.
Magkamay tayo. So, masarap kumain ng nakakamay guys, eh, diba?
Of course.
No. So for today's video guys, mukbang tayo ang episode natin. Mukbang, mukbang. Mukbangers tayo.
Ang galing, baby siya ka. Ay. Dito, tinik.
I.
Lalagay tinik dito, no? Tinik.
Wala naman sila eh.
Ba, pag may tinik dito, ilagay. Kain ka ng isda, eh.
Hindi to sponsored ah. Ano ba?
Ah, ang galing. Galing ni ate. Basahan na, no? Computer, galing niya, eh, no? Simple-simple lang. Ma, <laughs> galing niya ate. Galing resume. Talo pa si Lola. <laughs>
It's hot. It's hot.
What is that?
Okay.
Maingay pag kumanta.
Marunong mag-English si Bibi.
Sarap. Mas masarap ang isda guys kung may mga kasama pang mga steam na gulay.
Bibi, you speak Filipino, Bibi?
Sa susunod na lang.
Layo mo.
Sa susunod guys, pag nagmukbang ulit kami, isda. Tapos mga steam na gulay, masarap. Nakakamiss na rin kasi talaga yung mga ganong ulam eh. Mga ganong isda, gulay.
Saan ka na, te? Saan ka na?
Kaya pag may nakikita nga akong nagmumukbang ng mga gulay-gulay, nakakatakam. Sarap kumain.
Parang ang sarap-sarap kumain. Kaso ang problema kasi yung iba, dito sa America, parang ang hirap-hirap din kasi makahanap ng mga gulay na fresh. Tapos yung mga gulay na nakasanayan natin, ang hirap hanapin. So, minsan pumupunta kami sa may Asian market para ano, para tumingin, magbaka sakali kung merong gulay. Pero meron, kadalasan naman meron din namang gulay doon. Kaso nga lang, ang problema, mahal na. Super mahal. Minsan, wala, ilang piraso pa lang nabibili mo, mahal-mahal na ng bill mo. Sarap mag,
Dapat ganyan nila ang ilagyan nila. Kung ako si ano.
Ano yung human relationship?
Hmm?
Ano human relationship? Ano?
Ano?
Human relationships. Ano lagay ko dun?
Saan ba?
Pinakababa.
Pero mo malinaw. Ibig sabihin, nandyan yung isda sa nagtatago, di ba?
Ano human relationship? Should I add it? Should I add it or no?
Yung babaw lang, malinaw.
Huwag na.
Ilagay yun dun sa dulo ba?
You want fish?
Mabuhay rin yung puno doon, no?
Oo,
Sa taas.
Baba mo damit mo.
Basta may lupa, mabuhay talaga siya, no? Ah, hindi niya binubuhay isda niya. Napatay niya na.
Mabuhay dun sa may tabi pa nga.
Alright.
Ayan. Parang ako din na-addict sa ano ito.
Di ba?
So, yun lang guys. Tapos na akong kumain. Siya hindi pa. Si Papa tapos na, ako na lang. Ay, si Bebe na lang kumakain. So ulitin guys, sa susunod na lang na video. So, please guys, like, share and subscribe to our YouTube channel at pakishare na rin guys. So, see you on the next video guys. Bye!
Bye.